Tuloy ay nabuhos na nakikiramay sa Seventh-day Adventist Church kung saan nagkaburol ang walo sa sampung namatay sa karambola sa S C T E X sa Tarlac noon May one. Bisita ni Transportation Station Secretary Vince Dizon sa burol na nasawi sa araw, nangako siyang tumulong sa gobyerno para sa mga naulilang kaanak.
Magbibigay ng financial assistance ang gobyerno. No? Pero ang importante dito, yung civil liability ng bus company. Aparte pa to sa criminal liability. Nag-provide tayo ng uh, legal assistance din sa kanila. Nag-provide tayo ng private lawyer sa mga pamilya.
Patungo sa church activity sa Pangasinan ang mga sakay na biktima sa van. Tanging driver ito ay nakaligtas.
Pagdating po sa pagiging dedicated sa atin pong church, ay maasahan po itong ating mga kapatid. Kapag uh, mayroon tayong mga okasyon, gayon din yung mga church activities po natin, ay nariyan po sila.
Tatlumput araw na suspensyon na bus na operasyon ng Solid North Transit Incorporated. Isasailalim din sa mandatory drug testing ang lahat ng mga drivers na kumpanya.
Lahat ng two hundred seventy-three buses ng Solid North ay mag-undergo ng strict roadworthiness uh, inspections. Lahat ng driver ng Solid North, dahil sa nangyari ngayon, imamandate namin ang compulsory drug testing. Nabalitaan namin na itong driver nila ayaw daw magpa-drug test. Hindi pe pwede yung ayaw. Hindi pe pwede, mandatory yan.
Pinag-aaralan din ng D O T R ang posibilidad ng pagkakabit ng mandatory speed limiters sa mga pampublikong sasakyan. Gayon din ang paglimita sa oras ng pamamasada ng bus at truck drivers.
Meron tayong uh, napasa na speed limiter law. So we have to enforce that. No, we have, we have to enforce the law. No? So, uh, meron lang atang problema dyan kasi meron inaccredit, iisa lang na supplier. Hindi naman pwede yun.
Wala pang pahayag ng Solid North hinggil sa mandatory drug testing at bus inspection ng D O T R. Sa May seven naman, inasahan ng pagdinig ng L T F R B hinggil sa nangyaring karambola at sa Biyernes naman ilibing ang mga nasawi sa insidente. Ako po si John Sibosa, may panindigan, balitang totoo lamang.